Year two thousand three. Lumipat kami ng pamilya mula norte papunta sa Batangas. Dala ng desisyong magbagong buhay. Wala pa noong Facebook groups o online listings, kaya mano-manong hanap bahay ang naging misyon ni Mama at ng panganay kong kapatid. Lakad dito, tanong doon, may mga paupahan. Mura, pero sobrang sikip para sa aming lima. At sa alagang aso pa. At dumating kami sa isang bahay. Maganda, tahimik ang paligid. May hardin sa harap na punong-puno ng bulaklak. Malinis. Walang bakas ng alikabok sa loob. Kumpleto sa ilang muebles. At higit sa lahat, mura. Mas mura pa kumpara sa ibang nadaanan. Halos imposible. Sabi ng caretaker, may kaunting gamit lang talaga na naiwan. Pero hindi sinabi kung bakit tila parang isang patay na bahay ang inaalagaan pa rin. Walang kaalam-alam sina Mama na ang nilalapitan nilang tahanan ay may nakaraan. Unang gabi pa lang, gulo na. Habang nagpapahinga sila Mama at ate sa loob, bigla raw may babaeng nakaduster na tumakbo mula kusina, tumawid sa sala at biglang naglaho. Ang gripo sa banyo, kusa raw bumukas. Ang mga ilaw, kumikindat. Parang may gustong magparamdam. Sa sobrang hilakbot, lumabas na lang sila at sa labas na nagpalipas ng gabi. Pero hindi pa rin sila pinatahimik. Sa dilim ng madaling araw, bigla raw may mga tinig ng bata na sumisigaw. "Mama! Mama!" Pero wala kang makikitang bata. Wala. Kahit anino, wala. Sa pagsikat ng araw, may dumaan na nagbebenta ng pandesal, sakay ng bisikleta. "Diyan po ba kayo nakatira?" Tanong niya. "Oo," sagot ni Mama, napakunot noo si Kuya. "Buti po kaya niyo." At doon niya ikinuwento ang hindi sinabi ng caretaker. Ang bahay ay dating pag-aari ng pamilyang Arandia na tinadtad ng balat patalim ng isang galit na nagpapautang. Isang massacre, isang trahedya. Alam ng buong Lipa City ang kasaysayan ng bahay. Isang kwento ng bangungot na hindi matulog-tulog. Ang mas malala pa, may pelikula tungkol dito. Ginawa mismo ni Mayor Vilma Santos noong panahon na iyon. The Lipa City Massacre. Nasa YouTube pa raw. Hindi na kami tumuloy. Sino pa ba ang tatagal sa bahay na yon? Hindi lang kami naghanap ng tahanan. Nakabunggo kami ng multong kasaysayan.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.